Medyo okay na yung paglulugo nila. Medyo makinis-kinis na sila, no, mga kalipad. So ito, mga bulto na yung mga katawan. Okay na. Grabe, malalakas na yung mga hen natin. Lalakas. Grabe, lalaki ng mga hen natin. Kaya mga kalipad. Ito, kala mo ka, ang laki. Grabe, nagwawala lahat. <laughs> Ayaw maistorbo. So goods na yung mga katawan ng mga breeder natin, no, mga kalipad. Ang gaganda na. So magaganda na yung mga katawan nila, talagang bilog na. So ready for breeding na. So siguro by next week, ah, magpa-flashing na tayo. Pupurgahin muna natin para medyo maganda-ganda yung ano natin, breeding natin sa kanila, no? So ayan, ayaw magpahawak. Pipiglasan. Tingnan natin kung tumaba na to. Ito si ano natin eh, si Little. Ayaw talaga tumaba. Oh. Payat siya. Ganito na talaga to, kaya lang medyo maliit na nga siya, pumayat pa. Tutubi line to. Wala na, palamuti na lang siya rito. Pero ayos na rin at makikinis na. So, makikinis na rin. So, maganda na yung mga katawan talaga. Talagang pambreed na sila. Kaya isa-isa nating off color, no, mga kalipad. Ah, hindi. Dalawa pala off color natin dito. So, ito na yung off color natin. Ayan. Arden Jansen Cross, no. Lalaban din, ah, ah, ito, yung first pick din natin to sa breeding natin. Bilog na yung mga katawan, maganda na.
Ito si ninth overall sa M M F C. Yan. Ito yung nanalo natin ng uh, year twenty twenty-two sa M M, six K banded. Saan na yung ano natin? Ito pala. Ito ang pinakamailap dito. Ah, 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 wait lang, sandali. Ito yung pangalawang off-color natin. Yan. Kala mo checkered, no? Pero golden to. Pero ang pagka-golden niya, light lang. Hindi siya talaga golden na golden. Nag-aagaw yung pagka-golden eh na checkered niya. Ayan. Sulit. Maganda ng katawan. Ito naman yung nanay ng twenty-fifth overall natin sa M M din, year twenty twenty-two. Kasabay ni ninth overall na champion ng Matnog two, last lap. Ito yung nanay niya. Ayan. Emil. Emil ni Mariano Lee at saka cross ng uh, Joseph Yap. Ayan. Ito, i-breed din natin to para sa norte. Ngayon lang natin, so mga kalipad, ang ipipick natin, katulad nga na nasabi ko sa last vlog natin nung, naka, nung mga nakaraan-raan pa, no? Dati kami ni Paring Rico, nung partner pa kami, is pag north ang uh, singsing namin, yung mga north din ang ginagamit ko, yung mga may history ng north. Pagka south, south. So ngayon, uh, gagawin ko naman is uh, yung mga magulang ng pang south natin, pati yung mga south winner natin, sila naman yung gagamitin ko para sa norte. Year twenty twenty-five. So, itatry natin. So ito naman kapatid niya. Yun, yung black check na hawak natin. Ito kapatid sa ina. Pero iba ang tatay na ito. Ayos na, magaganda na kondisyon. So ito naman yung nanay ng Tacloban champion natin sa M M, no? Itong katatapos lang na South sa M M noong February.
So, ang gaganda na ng katawan. So, pwede nang uh, i-ready, flashing na lang, no? Tapos ipa-vitamins na lang natin. So, ready na rin sila. Ito yung Reyso. Na bali kapatid din to ni ano, no, nung dalawang huling uh, pinakita ko sa inyo, yung black check na parehas. Silang tatlo magkakapatid. Pero puro sa nanay, magkakaiba lang sila ng tatay. Ayan. Kapatid sila sa ina. Isa lang ang nanay nila.